Hi guys! Sikat dito sa Pampanga ang Aling Lucing Sisig Queen. 1974 pa ito. Kaya interesado kami. Sabi ko kay Hilarion, humanap siya ng talagang original. Kaya ito ang Aling Lucing Sisig Queen. Manyaman Keni Original Aling Lucing. The best sisig, mangan sisig tamo. Ang ingredients: pepper, chili salt, onion, calamansi, pork liver, sizzling plate. So, handa na ba kayong pumasok? Ayan. Doon daw kami. Interested tayo kung ano ang masarap dito. Ayan. So, sisig talaga. Mukhang yung station ng food nila, oh. Talagang malinis, no? Ayan. At syempre, ang mga sili, di nawawala. Kalamansi, ayan. At ang mga chairs nila. Ganda ng ambience, oh. Ayan, meron siyang mission, vision to serve wholesome, delicious food that nourishes and satisfies our customers. Ayan. May picture siya dito eh. Ayan ang best sisig eh. Ah, siya pala yan noon. The Queen of Sisig, lechong manok. Yung mga newspaper clips. Angeles talaga. Ito yung lugar niya. Aling Lucing. Ayan. Kaya may music na maganda. Ito yung mga picture niya, no? Ang Aling Lucing pala ay si Miss Seni Cunanan, no? Ayan. Dami mga celebrity. Pati si Maring Jessica, oh, ayan siya, oh. Pinicture siya. Oh, pati yung artistang ito, mga famous. Hanggang nagkaedad na siya, ayan na siya. Ah, sikat. Kailangan magpa-picture ako dito para maim, di ba? <laughs> Uy, teka muna. Meron na nakastore ng sisig, oh. Para sa mga o-order, oh. Ayan, frozen. Siguro pwedeng bumili at the same time maiuwi, no? Pupunta na tayo doon sa Aling Lucing. Aba, parang kami lang ang customer, ah. Ayan. Ganda naman. Ah, talaga naman.
Ay, hindi na.
Oo. Si Aling Lucing buhay pa?
Hindi na, patay na.
Ah, wala na.
Apo na lang yung owner dito.
Apo na lang. Oo. Pero dinadayo pa rin talaga, no?
Oo, siya.
O, sige, titikman namin. Pangalan mo?
Doris po.
Doris, anong mga bestseller dito sa Aling Lucing?
Yung mga bestseller dito, syempre, una yung sisig, chicharong bulaklak, tokwa't baboy, crispy kare-kare yan.
Oo. Oo. Ayan, ano?
Tapos sizzling pusit, boss.
Talagang ito yung Pampanga's ano talaga, delicacy, ano?
Oo, boss.
At saka, ang original sisig talaga, no?
Oo, boss. Oo, syempre, boss.
Tapos may chicharong bulaklak, may tokwa't baboy.
Mm.
Ang kare-kare ninyo, bakit special?
Ano kasi siya, crispy siya, tapos bagnet.
Ah, tas may mga pusit pa rin, may dinuguan.
Sizzling pusit, boss.
Oo, pero medyo ano yun?
Yung pako salad, try nyo, boss. Pako salad.
Pako, sir.
Oh.
Ito, best seller namin sa gulay.
Oh, sige ha, okay.
Ilan, boss? Good for one.
Isa lang? Isa lang muna.
Isa lang.
Bakit parang kami na lang ang customer? Kanina marami?
Hindi, actually, kanina marami na, boss.
Marami, oh. Hindi kayo nauubusan.
Tapos, oh, syempre, since 1970.
Ilang taon na ang inyong restaurant? 1974. Batiin mo naman kami sa salitang Kapampangan at i-promote mo ang Aling Lucing na pumunta.
Okay. O, sige.
Sige nga.
Kapampangan.
Okay.
O, dito, keni kayu mangan kening Aling Lucing Santo Entierro. Actually, yung sa main sa ano crossing, yun yung pinaka-main ng Aling Lucing. Ita ing peka main.
Okay.
Kebat yapin ing branch na. Metung ya mu mikibandi keni. Keni na kayu mangan kening Aling Lucing, puru ngan manyaman ing recipe keni, unang-una ing sisig Kapampangan ng Aling Lucing.
Ayan.
Ita ing best seller na.
Okay. Ano ang maraming salamat?
Dakal pung salamat.
Dakal pung salamat. Salamat. Thank you.
Salamat. Thank you.
Thank you. Ayun, tikiman time na ng mga in-order namin. Buti hindi namin pinatulan na apat na sisig ang order namin. Kung hindi, hindi namin mauubos. Eh bakit naman? Ayan lang naman po ang sisig nilang pinagmamalaki. Dito yata pinanganak ang sisig eh, sa lahat sa buong Pilipinas. Sarap, no? Kita nyo, umuusok-usok pa, oh. Talaga naman. Walang itlog kung hindi talagang yan. And then chicharong bulaklak. Ayan ang in-offer nila, mga bestseller daw eh. Mas may beer pa. Eh, ano talaga? O ano po yan?
Tokwa't baboy.
Ah, baboy pa. Ang sarap naman. Iba talaga ang Pampanga, no? Ay, syempre. Oh, kainan na. Ah, naka-video yan. <laughs> Oh, teka muna. Meron tayong chicharong bulaklak. <laughs>
Perfect.
Tawag ba dito mukbang? Ha?
Oo, sir.
Ano bang ibig sabihin ng mukbang?
Kain, alisawa.
Ah, andisawa. Masarap, no? Ang Pampanga kasi talagang center ng mga best na pagkain sa Pilipinas. Pasensya na ho, hindi kami nang-iinggit, no? Pero pinapakita lang namin na sa Pampanga mapapakain ka. Pero actually, kung bakit kami nandito ay para batiin ang aking kaibigan na si Malabong Party List, Dinan Labong. Birthday niya bukas, April 17. Kaya kaibigan ko siya at ang pamilya niya.
At kasamahan kong bokal nung ako'y board member. Mula noon hanggang ngayon, eh, talagang magkakaibigan kami. Kaya susurpresahin ko siya na <laughs> nandito ako. Happy birthday, Padre. At sana maging mayor ka na ng Santa Ana, Pampanga para may kaibigan naman akong mayor. At alam kong mai-improve mo ng husto ang Santa Ana dahil magaling ka at mabuting tao. Yun ang reason ba't ako nandito. Pinapahalagahan ko yung napakabait kong kaibigan. Balik na tayo. Masarap. Masarap, no?
Masarap.
Dahil may tokwa't baboy pa.
May pako pa.
May pako. Nag-order kami ng pako para may gulay. Kasi mamaya wala ng video, kaya kailangan tikman ko muna para kumbinsido sila na pag pupunta ng Pampanga, eh talagang the best na. Sarap ng tokwa. Anak talaga ng tokwa, sarap. <laughs> Ayan. Aling Lucing. Ayan. Ayan. Sarap. <laughs> Ay, maraming sibuyas, oh. Mura sibuyas, eh. Di ba pag mura ang sibuyas, maraming sibuyas ang sisig, no? Pag mahal ang sibuyas, walang sibuyas ang sisig. Bueno, mula po dito sa Pampanga, magandang gabi po. Kain po tayo, mangante. Dakal salamat sa inyong lahat. Bye-bye.